Ayan ang mga dahon ng oregano na pipitasin natin. Pakikita ko sa inyo, ano ba ang health benefits bilang natural remedy? Ang oregano. Ito pinaiinom namin kay Frankie nung siya ay bata at may ubo dahil asthmatic si Frankie. Ito ang lokal na oregano. Hello ulit sa ating mga TikTokers, YouTubers, at sa ating mga Facebookers at uh, Instagramers. Kiko Pangilinan sa ating series ng Hello Pagkain Tips tungkol sa medicinal herbs, yung mga natural remedies, ang first aid, ika nga, kung may sugat, sipon o ubo, sakit ang tiyan. Ngayon naman, sa ubo, ang uh, natural remedy, oregano. Ang ating ingredients, oregano leaves, honey, kalamansi, pampalasa. Umpisa na natin. two cups of water, pakukuluan. Gagawa tayo ng tsaa. Oregano na tsaa. Kumukulo na yung uh, tubig. Papatayin natin ang apoy. Pagkatapos, ang oregano leaves, lalagay natin sa tasa. Lalagyan na natin ng hot water. Uh, three to five minutes. Hayaan natin siyang uh, nakababad. Tinatanong saan daw pwedeng kumuha o bumili ng oregano. Ito ay nabibili sa palengke. May dalawang klaseng oregano na popular. Yung Italian, mas maliit yung dahon niya, at itong uh, local variety ng oregano. Pwedeng itanim ito sa bakuran. Tuwing merong ang uh, sinisipon, nilalagnat, medyo inuubo, pipitasin mo lang. Yan, pakukuluan ng tubig at lalagyan ng oregano. Meron ka ng tsaa. O, di ba? Very good. three to five minutes na. Tatanggalin natin ngayon. Naaamoy mo rin yung oregano eh. Tapos lalagyan natin ng kaunting kalamansi. Pampalasa lang. Ayan. Hahaluin natin. Ayan na. Simple lang. Pag inamoy mo, maaamoy mo na yung ano eh.
Hmm.
Ayan. At siyempre, iinumin. Okay. Oregano. Natural remedy sa sipon, lagnat, ubo. Pero siyempre, always consult your doctor. Ha? Huwag mag-self-medicate. Ayos ba? Hello Pagkain Tips. Healthy medicinal herbs. Ayos. Nung bata ako, ang pinaghuhugas sa aking mga sugat ng aking nanay, ni mami, at pati ni daddy, dahon ng bayabas na pinagkakuluan. Sabi niya, it's summertime! Kinakailangan ng magpatuli. Ganyan daw ang ginagamit. Nako, bago magbinata, ika nga, eh, ito ang ginagamit daw.